Ah, Neng, B! Jack, Jack, B! Jack, Jack, B!
Okay.
Ang kati ng aking damit!
Ready ka na ba? JNP, JNP, JNP.
Ano yan, ano yan, ano yan? Ano yan, ano yan? Flip top? Ganon? May ganong effect?
Okay. Okay.
Katahimikan, katahimikan!
Okay. Ready, ready.
Teka, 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 teka. Hindi ako kasama dyan.
Yun! Uy, wala akong alam! Uy, bigyan niyo nga ako.
Okay. Ready? Okay ka na ba?
Ready, ready!
Ready, ready!
Moses! Moses! May backup ka rito, oh! Nakikita na si Moses!
Boy Gutom, Boy Gutom! Boy Gutom, are you ready? Ready?
Avengers ka ba?
Bakit?
Kasi trending ka sa utak ko.
Teka na! Make space! Make space! Make space!
Oh, make space, make space.
Okay, ito na, ito na!
Oh, boy, libro. Nag-isip pa ako. Okay. 1, 2, 3. Okay. Are you ready?
Go, Jesse! Boom!
Boy, libro.
Malupit lang!
Boom! Boom! Nakakagulat ka,
Hinahamon pa yung Boy Gutom!
Just us doing pick-up battles. Boy Gutom! Boy Gutom!
Boy Libro, are you ready?
Challenger, push back. Ah.
Oh, ito na!
Okay, sa meron ako.
Okay na, okay na.
Okay. Are you ready?
Ready.
Go!
Tapos ka na ba sa exam mo? Para ako naman ang sagutin mo.
Ay, katahimikan, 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 pakinggan.
Mukhang tingnan natin kung mangongopya tong si Boy Gutom! Okay. Boy Gutom, are you ready? Round 2! Ready? Go!
Taga-UST ka ba?
Teka, teka, ulit, ulit! Quiet! Quiet, ulit!
Katahimikan.
Taga-UST ka ba?
Bakit?
Kasi you'll stay there in my heart!
USD! Lipat ako, lipat, lipat.
USD!
Ibang angulo, ibang angulo.
Malupit ah, malupit ah. O sige, tingnan natin.
Nasaan na yung mga lasalista?
Boy Libro, are you ready?
Ay!
Go!
Oh, quiet, quiet, quiet.
Kanino ko sinasabi?
Dito, dito, kay Totoy.
Ikaw naman ngayon.
Totoy ba to? Oh.
Sab ako, sab.
Nasa...
Oh, dito, dito, dito.
Totoy Bato.
Kay Nacho Libre.
Libre.
Kay Eskelito mo sabihin.
Eskelito.
<laughs>
Eskelito.
Ah, game, game, game. Teka lang, atras ka. Oh, ayan, game.
Go!
Ito, pare, ah.
Nakulong ka na, no? Kasi paulit-ulit mo ninanakaw ang puso ko.
Katahimikan! Katahimikan! Okay, tingnan natin kung sino panalo. Kay Boy Gutom! O kay Boy Libro!
Tay, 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 tay.
Okay, tay! At dahil dyan,
OT, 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 OT.
OT, OT, OT. Oh, may banat, may banat.
Dapat may interview, pare. Talaga, ano. Oh, interview, interview.
Interview, interview.
Kanino mo bibigay yung laban?
Ah, masyado kasing malagaling yung dalawa eh. OT na lang para malaman.
Ah, dito, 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 pare. Oh, kanino mo bibigay yung laban?
Alam mo kasi hindi ko kasi makapili eh. It's between joy and something else.
Oh, OT, OT.
So, ano, OT, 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 OT.
Okay, okay, okay.
Katahimikan, katahimikan.
Katahimikan!
Lalo si Boy Gutom!
Katahimikan!
Saan na si Moses?
Okay, okay. Boy Libro, mauna ka.
Go, go. Pahinga mo, pahinga mo.
Ready?
Teka, si Moses nasan?
Yung tinuro ko sa'yo.
Oh.
Yung tinuro ko ha. Galingan mo ang pag-deliver.
Ah, game, game, game.
Yung tinuro ko. Go.
Engineer, nasan yung ano, sinasabi mo?
Okay, kahit sino. Ito, ito.
Si Eskelito nga.
Ayan, ayan. Oh, go.
Totoy B.
Oh, go.
Engineer ka ba?
Pakiulit, pakiulit.
Ulit, ulit.
1, 2, 3, go.
Quiet, quiet.
Katahimikan.
Quiet.
Engineer ka ba?
Kuya Mike, eh bakit?
Para mapasakin ka, engineer future.
Ah, tara. Last, last.
Masyadong luto.
Pare, nakakatakot.
Okay, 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 go!
Ito.
Architect ka ba?
Quiet, quiet, quiet.
Kasi ikaw ang umuhubog ng aking... Round 2, round 2.
Sorry, bakil, bakil. Nagbakil, nagbakil.
Bakit?
Bakit, bakit?
Architect ka ba?
Bakit?
Ikaw kasi umuhubog ng blueprint ko.
Yeah. Okay!
Blues, Blues, Cowboy Bebop.
Okay!
Architect! Architect!
Okay, bakit? Timing, timing!
Blueprint! Architect!
Okay, sino panalo?
Hindi ma-focus.
Si Boy Gutom?
Wala, wala, wala.
Si Boy Libro!
Boy Libro! Boy Libro!
Okay, katahimikan!
Katahimikan, katahimikan!
Lalaban!
Lalaban tayo! Lalaban siya! Special guest, okay? Ito, ano to, malupit tong taon to. Special day niya ngayong araw na to. Palabasin na natin si Boy Pick Up!
Teka, teka.
Bilis! Hindi namin makita, Boy Pick Up. Hindi namin makita, grabe.
Okay. JNP! JNP!
JNP!
Okay, ready? JNP!
JNP.
Okay.
Sino na?
Pick up. Minuso! Minuso!
Minuso!
Ulit.
Minuso!
Boy Bisaya! Boy Bisaya! Okay.
Okay. Ikaw daw una, siya una.
Ah, una.
Una, si Boy Libro.
Una si Boy Libro.
Reuse ko lang to galing sa bus to eh.
Ah.
Oh. Okay. Pwede kita picturean? Hindi.
Bakit?
Bakit? Bakit?
Para mapakita ko kay Santa kung anong gusto ko for Christmas.
Pero mukhang malayo pa Pasko ah. Okay, Boy, pick up. Alias Boy Bisaya. Are you ready?
Ay.
Ready?
Boy Bisaya.
Ready, ready. Go!
Go!
Google ka ba?
Bakit?
Nasa iyo na lahat ng hinahanap ko eh.
Okay.
Okay, katahimikan.
Google daw. Tingnan natin kung madami mahahanap pa tong Boy Libro natin. Okay. Are you ready, Boy Libro?
Ready.
Libro ka lang, Google siya.
Go!
Ito.
Oo nga, Google to, Google!
Google to, boy.
Kanina ko sinasabi.
Quiet, quiet, quiet.
Pinufokusan eh.
Quiet, quiet. Ah.
Kailangan ko na pinufokusan. Camera.
Neneng G. Neneng G.
Dito na lang kay
Neneng G. Ay, ano, kay Connor.
Kay Connor, kay Connor.
Sige, sige. Neneng C.
Tatapat mo muna yung
Sige, ito na.
Si Nonong C.
Ah, game, game, game.
Nonong C.
Game.
Nata mo ba yan?
Nasaktan ka ba nung nahulog ka?
Go, Pastor Eric!
Kasi sa itsura mong yan, parang anghel ka eh.
Ay! Mali, mali, mali!
Ano yun?
Malalim!
Galing mo, Boy Pick Up!
Okay!
Malalim, malalim!
Ano babanatan dito?
Tingnan natin kung mahulog ka sa malalim na yung sinabi.
Malalim, malalim!
Boy Bisaya! Are you ready?
Ready!
Ready! Go!
Jersey ka ba?
Ay, nako!
Tanong, tanong, Connor, tanong!
Jersey ka ba? Pwede ba makuha ang name at number mo?
Boy Bisaya! Okay, tingnan natin, tingnan natin.
Wala, talo na sa Google.
Sino pabor kay Boy Libro?
Walang boo, bawal ang boo.
Uy, wala masyado ha. Ito naman kay Boy Pick Up!
Bawa, isa pa.
Blow out! Blow!
Okay, tapos na, tapos na. Kaya na tayo.